Alam mo ba ang dahilan kung bakit ka nalulubog sa utang? Ayon sa eksperto sa pananalapi, ang paggamit ng tinatawag na 50-30-20 rule ay isang matalinong paraan para hawakan ang iyong pera. Madali lang itong gawin. Ilaan mo ang 50% para sa bayarin mo sa renta, kuryente, tubig, pagkain at iba pa. 30% naman ilaan mo para sa sarili mo katulad ng paglilibang mo. At ang natitirang 20% ay para sa pambayad mo sa utang mo at savings mo. Kung ayaw mo naman ito, pwede mong itry ang tinatawag nating 80/20 rule. Sa 80% mo naman, kukunin ang pambayad mo sa bahay, tubig, kuryente, pamasahe, pagkain at iba pa. Ang natitirang 20% ay hatiin mo sa dalawa, para sa ipon mo at para sa sarili mo. At ang pinakahuli ang tinatawag nating 70-20-10 budget rule. 70% ilaan mo para sa pambayad mo ng bills, 20% pambayad para sa utang mo, at ang natitirang 10% sa ipon mo at sa sarili mo. Ito ang dahilan kung bakit ka nalulubog sa utang. Hindi ka kasi marunong humawak ng pera at masyado kang waldas. Sa palagay mo ba, bakit ba lalong yumayaman ang mayayaman at ang mahirap ay lalong naghihirap? Simple, dahil ang mayayaman wise sila sa paghawak ng pera at ini-invest nila ito at hindi winawaldas. Kaya kaibigan, kung susundin mo lang ang mga ito, I promise hinding-hindi ka na mamumroblema pa sa pera. The Praying Mom. There is power when you pray.